So, the next day, November two, wala na siyang update nung nandun ang pera sa kanya. Tapos, hindi na siya nag-update na. Dapat, di ba, pag na, so, naibigay na yung pera, kung tapos hindi, nung gabi na yon hindi na siya nakabili, di ba, nung November one. So, dapat kung kinabukasan, bumili siya ng, ng aircon, dapat sasabihin niya, oh madam, ito yung aircon, tapos ito yung resibo, dapat ganun, hindi ba? Pero wala na siyang update. So, tapos sabi niya, nung time na yun na nag, nag, ano siya, na papahiram niya yung thirteen thousand daw, nabanggit niya na magbabakasyon daw sila. Pero hindi naman niya sinabi na nung ano na, the next day na siya magbabakasyon. Tapos dapat kung bago siya nagbakasyon, dapat pinakita niya muna yung resibo, di ba? Kaso hindi niya pinakita yung resibo. So, ito na nga ang nangyari. So, sabi, wala na siyang update kung nakabili na siya ng aircon, wala na siyang ano kung magkano, basta yun na, hindi na siya nag-update. Tapos nung ano na, so November, November two na yun. Tapos sa, nung linggo, ah, November three yata yun. O November three linggo. So sabi ko, sabi ko sa, sa, ah, sa nanay ko, sabi ko, Nay, kung may, kung busy ba kayo, sabi ko. Sabi nila, bakit? Sabi ko kasi, kung pwedeng pa-surprise vi-, visit yung, yung unit. Sabi ko kasi, parang nahi, ano na ako, ang sinabi ko nga lang doon, kung totoo bang nandoon na kako yung cabinet ng ano, kasi yun ang nasabi niyang may cabinet na nag-, nag-send na siya ng video. So, yun lang ang ano ko, ang ini-expect ko lang na ano, yung i-ano lang, i-check lang yung cabinet. Tapos, minessage ko pa yung, yung agent, sabi ko, pupunta yung nanay ko kasi ipupull out yung maliit na unit ng, ng aircon. Kasi, which is bumili naman na ng malaking aircon. So, ipupull out na lang kako yung air-, aircon na maliit. So, kasi di ba ipapalit yung malaki. Sabi niya, ay madam, ka-, linggo ngayon walang opisina kasi kailangan pa yan sa admin para i-, ipaalam. Sabi niya, oo nga pala, sabi ko. Tapos tinanong ko siya, kailan pala lilipat yung ano, yung tenant? Sabi niya mga four or five. Sabi ko, ay sabi niya sa akin, four or five daw. O sige, sabi ko. Tapos, kasi nasa, tapos sabi naman ng agent, Linggo ngayon, wala ako dyan, nas nakabakasyon daw siya. So, sabihin na lang daw kay nanay na balik na lang either Lunes or Mar- ay sa- sabi niya Martes pala, sabi niya Martes pala, Martes na lang pumunta para ma-meet down niya si nanay. Doon na lang daw pag Martes na lang bumalik or pumunta doon sa unit para ma-meet niya. Sabi ko, sige, di ko alam kasi kasi parang mabibisi na sila. Tapos yun na lang sinabi ko sa kanya. Tapos hindi na ako nag, up, nag ano sa kanya. Basta na, tinanong ko siya kung kailan lilipat yung tenant. Sabi niya, four or five. Tapos sinabi ko sa nanay ko na pumunta, ang um, parang sabi niya, sabi ko kung lilipat, sabi ko lilipat yung ano, hindi rin nila makukuha yung aircon kasi linggo walang opisina. Sabi niya, sige. Ang sabi nila, kung pupunta kayo ng ano, sa Mar- sa three or five, sabi niya, sabi ko hindi, ay sa Martes, hindi niyo na mabibisita kako yung, makukuha niyo yung yung aircon, pero hindi niyo na kako mabibisita bibisita yung unit kasi syempre nandun na yung tenant. Sabi ko, hindi na nakakahiya nang papasok kayo dun sa unit. Sabi ko kung nandun na yung tenant. Sabi niya, sige ngayon na lang kami pupunta para mabisita namin yung ano, titingnan nila yung unit. Tapos kung nandun na nga yung cabinet. Hindi ko yun sinabi sa agent na pupunta pa rin si nanay. Yun na nga. Pagdating ng na, uh, pagdating ng parents ko doon, uh, tanghali pa lang tinanong ko yung agent, kailan lilipat ang tenant. Sabi niya four or five, which is Wednesday siguro. Oh, kasi ang Sun, ang Lun, basta four or five. So nagpunta si nanay Sunday. To yun. Um, basta Sunday sila nagpunta. Pagdating na doon ni nanay, pagbukas nila sa unit, may tao na. May nakatira na. So, ano yon? Tinanong ko pa lang siya ng tanghali kung kailan lilipat. Sabi niya, four or five. Nadatnan ng nanay ko, may nakatira na sa unit.